Yan, nakabit na.
Yung pala naman eh.
Oh.
Sablay pala ang camera naman. Ah, ito, ulitin ulit natin. Ano po ba yung sikreto ng...
Ito, inahaluan to ng ano yung tuba. Tuba. Saka kung walang tuba, lambanog.
Ah.
Kasi yung lambanog, papakapit yan sa pintura.
Tapos, yan.
Kung wala naman yung mga panginahalo sa pintura, pwedeng gin.
Gin.
O, kung na, para pag hanggang nagpipintura ka, pwede mong inumin.
Ah.
Banang uhaw.
Hmm.
Kung walang gin, Red Horse.
Red Horse. Yung Red Horse, para saan naman po yung Red Horse?
Para maliwalas yung pag-ihi mo.
Ah, ganun pala.
Para maya-maya ang ihi mo, para di ka magkasakit sa bato.
Yung pala ang purpose nun. Kasi, par
O, tapos, kung walang ano, MP, Emperador.
MP.
Yung Emperador naman yung pampaginawa.
Pampaginawa sa pagpipintura ng ganyan, yung para,
Saka pang ano yun, para di mo maamoy yung pintura.
yung pala mga sikreto yung mga ano, mga pintor.
Yan, yung mga sikreto yan. Oo. Pero talagang di ang kalakalan ngayon eh.
Ah.
Tingnan mo yung mga naglalatero. Pag naglalatero, nagsiselfone.
Oh. Si cellphone?
Oo.
Ay, may nakita ka po pala noon.
Meron ako nakita niya. Oo, yung naghahawak ng camera.
Mm-mm. <laughs>
Saka pati aluan mo ng ano yan, ng fried chicken.
Fried chicken?
Oo.
Para saan naman yung fried chicken?
Para pag nagagawa ka, meron kang ngata-ngatain.
Ah, akala papatigas din sa pintura din po yun, boss.
Eh, hindi, para pang paano mo sa sikmura mo, para di ka masyadong maano ng amoy ng pintura.
Yung pala yun.
Para medyo gumaan yung paghinga mo.
Ah, nakakagaan pala ng hininga yung ano, yung manok.
Oo. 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 Saka haluan mo na rin ng ano yan, ng mani.
Ng ano, boss? Mani? Para saan naman yung mani, boss?
Para yung mukha makabukol-bukol. <laughs> Tarantado to. <laughs> Ay, tanin niyo to. <laughs>
Eh, siyempre, paano na malalaman ng ano kung ano paano mga sikreto ng mga tingting?
Saka pati, magkano ka ng tingting. Tingting, oo. Kasi pang toothpick. Kasi yung mga mani, babara sa ngipin.
Ah,
<laughs>
ayun pala sikreto ng mga ganyan mga pintor.
Oo. Yun mo, makinis mo, madaling tumigas. Kasi may ano yan, lambanog yan eh.
Oo nga ano. Galing talaga.
Lambanog sa katuba.
Pero parang may napansin ako rito. <laughs>
Di, ano kasi yan, nabigo yan, lumuluha yan.
Ay, bigo pala.
Lumuluha yan.
Pati pala ang pagpipintura, nasasaktan.
Oo, lumuluha. Oo. Minsan kasi ang pintura, nabibigo yan eh.
Ibig sabihin eh, lumuluha.
Sino, paniluha na to.
Ah, yung pala, <laughs> yung pala sikreto noon. Yung kaya pala lumuluha.
Oo, ganun talaga yan, lumuluha. Parang ikaw din, minsan lumuluha pag gabi. Kasi naiisip mo yung first love mo.
Ganon? Oh, <laughs> malupit talaga. <laughs> Malupit na pintor.
Akala ko, di ko alam ha.
<laughs>
Lumuluha kapag gabi pag ikaw ay nag-iisa.
Ah, ganun pala yun.
Kasi naaalala mo yung minamahal mo.
Akala ko yung Nadaanan.
Hindi, kasama na yun.
Ah, kasama na pala yun.
Kasama yun. Yan mga idol, yan. Pag-aralan yung tamang pagpintura.
Yun, oh. Mga idol, oh. Ayan ang mga sikreto ng mga pintor.
Gayahin nyo, sahugan nyo ng ano, lambanog, Tuba, gin.
Lambanog. Gin.
Ganda.
Para pampakapit.
Oh.
Hindi ganitong lumuluha.
Oh, yan, walang kapit yan.
Ay, mga ganito?
Oh. Minsan kasi yan, naiisip yung ano, minsan na ano yan, na babawan yung pintura.
Yan. Kaya pala.
Makinis. Sa taas makinis. Oh.
Ah.
Boss, nagba-vlog si ninyo.
<laughs> Eh, tapos ang ating trabaho eh, oh. Oh, pinipinturahan na po yung ating kinabit.
Turbo si ninyo.
Ah, guys, oh.
Okay na yan. <laughs> Yan, si ninyo, oh. Oh, yan may pasimuno, oh. Oh. Ano, di ba't hindi mo tinitira? Kanina ka pa dyan patambay-tambay.
Guys, tapos na po yun, guys. Ayun, oh.
Ha?
Inaabangan ko na lang, oh. Yung, Ay, siyempre, ano kung ano sinabi ng driver, eh.
Tama na ba yan? Tagilid, oh, tagilid.
Eh, hindi pa nga sinasabi ng driver kung positive, negative, o ano.
Positive, ba't kuryente yan?
Eh, siyempre, paano gagalaw kung walang power?
Naku, talaga patambay-tambay ka, nagla-live ka na naman. Ano, nasa cellphone mo?
<laughs> Lobat.
Ha? Wala? Ba't hawak-hawak mo yan?
Eh, baka kasi lumipad eh, kaya nahawakan ko.
<laughs> Tira hulo to.